Mga upunganon ng mga medalists atol sa palarong pambansa, makadawat o financial incentive sa lokal ng kamahanan. Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ang ng mga atlita ang lakip sa mga representante sa Dakbayan alang sa Batang Pinoy karong Disyembre. Siluan Merondina sa report. Idapit karong hapon sa sesyon sa konseho sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang walo ka mga batang upungan ng atleta nga nagmadaugon atol sa palarong pambansa 2024. Gilang kuban kini nila ni Asia para asi kinsa nakakuha og duha ka gold medal alang sa 3000 meter run secondary girls event o 1500 meter run secondary girls event. Troy Nathaniel Abing sa gold medalist sa likaanyo solo baston o silver medalist sa team likaan double baston. Shamler Agosto o Kent Carlo Igot nga parehong silver medalist sa team likaan double baston. Jane Paler, Amber Joy Notarte o Athena Kate Sapio nga gold medalist sa team likha nyo espada idaga. Og Cedric Nino Zoilo bronze medalist sa table tennis secondary boys. Ang naasoy mga batang atleta gipasidunggan atol sa sesyon sa konseho ug makadawat og financial incentive Ang matag gold medalist makadawat og 30,000 pesos 20,000 pesos alang sa silver medalist og 10,000 pesos sa bronze medalist Matud ni Vince Karungay, pangu sa Lapu-Lapu City Sports Commission, gawa sa gipadaan nilang suwat ngadto sa buhatan sa mayor, alang sa financial incentive sa naasoy mga atleta, nga na usab sila karon ug suwat nga iduso ngadto sa mayor, aron magahinan og pondo pinaagi sa Special Education Fund, ang mga batang upunganon, nga pambato na usab sa dakbayan alang sa Batang Pinoy 2024. Apil gihapon sila, pero ang among delegate, delegation karon is nabot og 200, so i-check pa if uh, madala ba Matod ni Rican Montejo, DepEd Lapu-Lapu City Division Sports Coordinator, nga sa pagkakaroon, wa pa sila makadawat ung imbitasyon gikan sa Philippine Sports Commission. Apan sigurado na nga malakip sa delegado alang sa Batang Pinoy, ang mga nahimong pambato sa Dakbayan, sa baguhay lang natapos nga palarong pambansa. Bugtong si Isha para asi lang ang di malakip kay mutungtong naman ang iyang edad og um, 18 karong Disyembre. Busa si Asia, adto na makigtigi sa Philippine National Games, diin dako ang iyang tsansa nga malakip sa Philippine National Team. Samtang gihimakak sa Lapu-Lapu City Sports Commission nga um, wa mihatag og um, suporta ang dakbayan sa ilang mga atleta atol sa palarong pambansa. But, ang mga athletes man good, wala magid kay na sila kay nagtuo mo sila separate ang depende LGU. Oh. So, <laughs> usara man na sila. Kaya naraman di ako datang ibutang ato ang budget. Uba ni Marlon Melgazo, Ogrod Prado, Luan Merondina. Balitang Misda.